Honda Click 125 sunburn, paano ayusin sa madaling paraan? Kung mapapansin nyo, halos blanco na yung kanyang lens. So para maayos natin yung sunburn ng ating Honda Click, kailangan natin i-disassembly yung ating dashboard panel. Pagkatapos niyan, kailangan natin alisin yung lens ng ating dashboard panel. So dito, pag nag-alis tayo ng lens, hindi na natin kailangan gumamit ng pump at hindi na natin kailangan gumamit ng panghinang. Kasi kung mapapansin nyo rito, hindi naman nakahinang yung bawat pin. Kailangan lang natin sungkitin ng dahan-dahan. So yan, naalis na natin. Pagkatapos niyan, tanggalin na natin yung lens. Pagkatapos natin maalis yung lens, tatanggalin natin yung polarized dito sa ilalim, yung kulay silver. Yan yung aalisin natin. So ito na yung polarized na mayroong damage na inalis natin. Ang susunod, hugasan natin siya ng Joy o sabong panlaba. Aalisin natin yung natirang adhesive. So pwede nyo siyang basahin. Walang problema to kahit mabasa. Pagkatapos nating mahugasan, ilagay na natin yung bagong polarized film. Pagkatapos natin mailagay yung polarized, pwede na natin assemble yung ating dashboard panel. So ito na mga katropa, yung final na ginawa natin. Kung mapapansin nyo, malinaw na yung screen ni boss at wala na siyang sunburn. Yan o, napakalinaw, di ba?